May bonus, halina kayo.
Oy, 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 may mga bonus daw. Sana all may mga bonus.
Tol, bonus mo daw.
Oh, ito. Tignan, bilangin mo kung tama.
Wow, may bonus.
Ay, si Melay may bonus! Asan si Melay?
Wow, nasa Minay.
Dito ka na lang magiging masaya, Melay. Bonus.
Wow.
Ba't ang daming tao?
Be, excited na siya sa damit.
ah, nakaabang sila? Ah, siya, ha?
Sa damit, ano yung damit? Ito, magdamit ako, magdamit ako. Wait lang.
Ah, saan?
Ito na, ito na yung damit.
Oh, yan na. Ate Lynn, halika dito.
Ah, dito kasi.
Asan si... Ay, si Milay.
Ito, ito.
Wala kasi si Milay eh.
Si Milay wala.
Nai, naiinis ako eh.
Kasi nakakainis.
Hindi nga nailista.
Hindi nilista.
Hmm.
Pes!
Oo.
Oh, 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 be, ito yung signage.
Oh, kaya nga.
Oh, signage.
Oh, yan. Oh, yung, yung mga ano nyo. Yung mga...
Ah, siya.
Oh, siya na lang yung banner.
Siya na lang yung banner.
Sa kanya na lang yung kabit.
Oh, tawagin niyo si Kuya Tutong.
Oh, ito si Wan- Wonder Family Im. Sino tong Im?
Si Ima, si Junel.
Junel.
Ah. Oh, isuot niyo, isuot niyo, idoble niyo sa ano.
Si Minerva.
Sa'yo yan.
Oh, akin to.
Oo.
Mother and daughter.
Sila Minerva, tawagin niyo.
Mother and daughter.
Oh.
Lai, tawagin mo Lai, si Minerva.
Yung kambal dalhin niya kasi para isuot natin lahat.
Mi- Mark and me. Sino to Mark and me? The Wonder.
Hmm. Iabot mo naman, be. Kung wag mong i- ibagsak-bagsak.
Anak ni Ka-Wonder. Hindi, mas magaling ako sa akin para ano. Wonderful.
Ay, ano yan, eh, ano natin yan, eh, oo.
Ah. ABC, ano, for four years.
Ah, kasama si Wonderful?
Oo.
Mark and me. Ah, Mark and me.
Oo.
Wonder Nanay.
Oo.
Si Wonderful. Ah, dalawa pa itong Wonderful ah.
Oo.
Wonder Nanay.
Mm.
Wonder Twins. Ah, Wonder Twins.
Oh, Wonder Twins.
Meron din si Kambal.
Wonder ka Wonder Forever. Oh, si Wonder Forever. Wonder Kuya. Wala.
Tawagin mo, ka-Wonder.
Mother and Daughter. Ah, Wonder and Daughter. Mommy and Eli. Si Wonder...
Oh, yan, Mami and Ili.
Wonder Kuya.
Ah.
Si Wonder Kasambahay, Wonder Kasambahay. Ay, labas Wonder Kasambahay.
Isuot.
Ito, Wonder Family 6 years old. Si Bunso.
Kay Emmanuel. Ah, kakatsin din niya eh.
Wonder Eli. Oh, da- dami Wonder Eli ah. Si Wonder! Si Wonder!
Bakit dalawa ang Wonder Ili?
Ano, 3 years old tsaka ano?
Medium? Ah, si Ate Chris.
Medium. One, oh, si Wonder Woman! Oh, si Wonder Woman.
Ah, <laughs> si Wonder Woman.
Wonder Nanay. Oh, dami si Wonder Nanay, tatlo.
Hindi, kasi kay Wonder Ate yung isa.
Ah, oh, si Wonder Boy.
Oh, Wonder Boy.
Ano to, Wonder Boy?
Sis.
Wonder Nanay. Oh!
Oo.
Apat?
Oo, apat.
Apat si Wonder Nanay ah. Uy, si Ate Kubijin! Asan sila Ate Kubijin? Wonder Farmer! Mandami si Wonder Farmer ah.
Parang laki naman.
Large yan.
Large yan, Lay.
Pinalot na ako.
Bakit ba in order niya?
Large.
Dapat medium lang.
Large? Malaki. Malaki na ba yung large?
B, Puging Pastor.
Oh, si, ay, ibigay natin kay Pastor.
Dapat medium ka lang. Ano, ano yan sa'yo ah?
Wala. Ang
Wonder Yaya. Sino itong Wonder Yaya?
Eh, Wonder Yaya.
Wonder Yaya.
Medium?
Small. Small yan?
Large yung pinatahi ni Wonder Mo- Woman.
Yung sa akin.
Kaya nga large.
Yung kanya tripit. Medium yun.
Eh, bakit yung large yung pinagawa mo?
So naging dress na siya.
Wonder Yaya.
Tingin.
Yung damit ang inaano ko baka maliit, malaki.
Naging dress.
Okay lang. Sakto lang naman.
Bagay naman sa'yo, Lay.
Para na akong dress na to.
Ito, Wonder Boy.
Okay lang yan.
Kasi na siya eh.
Okay lang yan, ano, ka- Wonder Woman.
Kaya ako mag-shirt.
Oh, Wonder Nanay Vlog. Lim, dami.
Ang dami naman.
Oh, tingnan mo, tingnan mo reaction natin.
Ba't,
Bakit ang dami?
ba't ang dami Wonder Nanay?
Lima?
Sa akin na lang yung Wonder Nanay supporter as a supporter.
Oh.
Wonder Twins, Bird.
Kay bakbak na lang to pag uwi niya.
Wonder Twins.
Di, tignan mo nga, Kuya Balong.
Wa- Wonder Family, na.
Ba't ang dami?
Oo, Wonder Nanay ate.
Oh, supporter na lang.
Ba't lima?
Supporter na lang. Yeah.
Bakit ang dami?
Malaki kay kasambahay.
Malaki to.
Papunta kay ano yan?
Guys.
Iba naman.
Oh, isuot na, isuot ang mga damit.
Small na yan?
Hindi.
Sige, tignan mo nga, ba't ang dami?
Baka kay Mila itong isa ate.
Ay, kay Milay na lang yung isa.
Support as a supporter na lang or
Tignan mo nga.
Ano to medium?
Sabi niya talaga.
Sa akin, small yun.
Iwan ko.
Ilan ba kay nanay?
Wonder Nanay.
Ito.
Apat lang pinagawa mo sa kanya.
Lima yung nasabi mo, te.
Ano ba yan, medium?
Narinig ko ni, ano.
Oo.
Lima ba?
Oh, lima.
Parang dress na sa akin.
Hmm.
Kay bakbak na lang tong isa.
Ah, oo.
Kailangan na lang mag-shirt ng may...
Ayun.
Para may may suot siya pag uwi niya.
Oo, ayan, yung mga ka-wonder.
Ay, isuot ang mga damit! Isuot!
Ano mo naman oh?
Ano?
Ayan, sa akin.
Ang laki! Malaki sa inyo?
Puro large ba to yan?
Large ba yan? Large.
Oh, large.
Yan? Puro large.
Oo.
Sa akin ate small, bakit medium?
Ha?
Ha? Sakto lang naman yung medium sa'yo.
Maliit nga yan eh. Parang ganyan.
Sakto lang yan ito.
Sakto lang sa'yo, Jo.
Oo, sakto lang.
Sakto lang yan. Medium talaga sa'yo.
Pag masuot na yan, te, sakto lang yan.
Sabi ko small. Ay, small?
Hindi na magreklamo, hindi na nagreklamo.
Oo.
Si Mili nga, di nagreklamo na wala eh.
Oo, okay lang.
I'm a runner na.
Ito yung ano.
Sakto lang.
Kailan nag
Sakto lang.
Nagtampo
Ah.
Ito, Wonder, Wonder, ano, Wonder Kuya isa, Wonder Eli dalawa.
ako.
Kay Ate Chris, ate isa.
Hmm.
Ay, si Wonder Mili nga, hindi nagreklamo na wala siya.
Oo.
Iiyak na lang ako eh.
Ay, sakto lang yung large oh.
Kuya talaga oh.
Oh, sakto lang.
Ayan, mga ka-Wonder, ang ganda, di ba?
Oo.
Asa, saan ba yung pangalan mo?
Mas maganda eh yung V-neck, no?
Wonder Kasambahay.
Ayun siya, Be. Hawakan mo, Be.
Ah, ah sige eh.
Wait lang.
Ba- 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 bakit ikaw, Bi, wala?
Wala nga. Kasi naisuot ko na kahapon. O, saglit, kunin ko, kunin ko.
Naisuot na.
Wait lang.
Kukuhin mo, kukuhin mo na. Ah.
Ito kanino to?
Ayan na yan, kay Wonder, kay Wonder Paul yan. Ito kay Wonder Pastor, ito kay Wonder Boy.
Ito naman kanina.
Ayan, wow, ang ganda.
Mga malay nyo, mayroon din ako, ah.
Ano yan? Mother and Mother and Daughter Vlog. Wow, ito si Wonder Yaya, oh. Si Busy Wonder Milay.
Oo. Oo.
Uwi yan?
Ito lang daw sa kanya no. Oh.
Ay, oh, yan.
Kasi hindi nailista eh.
Oh.
Hindi siya lilista.
Ito lang daw.
Di ba, may second batch naman siya.
Ayan. Di, di ba Wonder Milay, kasabay mo si ano, sila kay Vlog, si Father and Daughter.
Ah, wala pa sa kanila.
Oh, wala sa wala pa sa kanila. Ayan mga ka-wonder, sa mga may gusto din ito, no? Pwede kayo mag-PM.
May bonus, halina kayo.
Oy, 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 may mga bonus daw. Sana all may mga bonus.
O, ito sa'yo, Ate Lina.
Tol, bonus mo daw.
Oh, ito. Tignan, bilangin mo kung tama.
Wow, may bonus.
Ay, si Melay may bonus! Asan si Melay?
Wow, nasa Milay.
Kailan ka na lang magiging masaya, Melay? Bonus?
Wow, may bonus.
Sana all!
Sa
Dapat di pag unang sahod na malaki, ay unang bonus pala na malaki.
Oh, manlibre.
Ano? Manlibre ang dami natin, oh!
Oo, ang dami natin, oh.
Oo!
Oo, Wonder Milay.
Thank you.
Madali lang ako utusan lang.
Kuan lang, kuya.
Milay, madali na utusan si Kawander.
Madali na ako utusan.
Ay, kuya, wala.
Wow, Kawander, Kawander forever. Oh, di ba? Kawander forever. Ah, ito, ito pala si Kawander.
Minenus mo yung ano, yung damit mo. Ito yung sahod mo.
Wow, si Kawander, oh.
Ito dalawa, ito.
Maganda oh. Galing oh.
Ah.
Ito yung pinakamalakas namin
Bilangin mo.
Ha?
Oh, ito kay Lane. Asan si Lane?
Saan si Lynn?
Oh, nag-aabang.
Lynn! Nag-aabang. <laughs>
Paano ba mag Thank you.
Ay, hindi. May kulang yan. 2-1 lang yan.
Oo.
Oh.
ah. Aba, may pangmerenda. May bonus na may pangmerenda.
Ayan, may sukli ako dyan na 25. 275 lang yun.
Aba, may bonus.
Ibigay mo kay Auntie Wawing, Kuya Balong, yung laban niya kahapon.
Ah.
Kay pamilya nga niya.
Ah, ayan mga ka-wonder. Ito lang si Balong ngayon dito sa mansyon at abangan nyo kami sa Don Leopoldo Sison Auditorium, Alaminos City Convention Center sa Sunday, 9 a.m.
Oh.
yan mga ka-wonder. Di ba?
Ayan, ayan. See you sa kanyang next vlog.
O, see ya sa mga ano dyan, sa mga fans natin. Charot.